Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Aries, ang Setyembre ay magiging isang panahon ng pag-aksyon para sa mga Aries. May pagkakataon kang ilunsad ang mga proyekto na matagal mo nang pinag-iisipan. Gamitin ang natural mong lakas at liderato para magtulak ng mga pagbabago, lalo na sa iyong propesyonal na buhay. Maaari ring lumitaw ang mga hindi inaasahang oportunidad na maaaring mangailangan ng mabilisang pagpapasya. Manatiling alerto at handang kumilos agad. Sa personal na aspeto, maaari mong makita ang iyong sarili na mas nangangailangan ng kalayaan. Maaaring kailanganin mong maglaan ng oras para sa sarili upang muling magkarga at mag-isip-isip. Ang mga relasyon ay magiging mahalaga sa panahong ito, ngunit mahalaga rin na itaguyod mo ang iyong sariling mga pangangailangan at hindi palaging umasa sa pag-apruba ng iba. Tuklasin ang iyong mga personal na layunin at maglaan ng oras upang pag-isipan kung paano mo maisasakatuparan ang mga ito. Taurus. Para sa mga Taurus, ang Setyembre ay maaaring magdala ng focus sa pinansyal na seguridad at pamumuhunan. Ito ay isang magandang panahon para sa pagre-review ng iyong mga pinansyal na plano at paghahanap ng mga paraan upang pagbutihin ang iyong financial health. Pag-aralan ang iyong mga gastusin at isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang upang mag-ipon o mag-invest ng mas epektibo. Ang mga desisyon na ginagawa mo ngayon ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa iyong kinabukasan. Sa larangan ng iyong personal na buhay, maaari kang makaranas ng mas malalim na mga koneksyon sa mga malapit sa iyo. Ito ay isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon at pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin. Maging bukas sa pakikipag-usap tungkol sa iyong mga pangarap at takot, makakatulong ito sa pagbuo ng mas malakas na emosyonal na ugnayan. Gayun din, maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapagaan ng iyong isip.
Gemini. Para sa mga Gemini, ang Setyembre ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa intelektual na paglago at pagpapalawak ng iyong mga pananaw. Ang iyong natural na kuryosidad ay mas lalong mapapalago sa pamamagitan ng mga bagong pag-aaral o mga proyektong pang-research. Ito rin ay isang magandang panahon upang kumonekta sa mga tao na maaaring mag-alok ng iba't ibang mga pananaw at kaalaman na maaaring magbigay inspirasyon sa iyo upang tuklasin ang mga bagong ideya at konsepto. Ang iyong buhay panlipunan ay maaari ring maging mas aktibo sa buwang ito. Gamitin ang iyong kakayahang makipag-usap upang mapalakas ang iyong mga umiiral na relasyon at bumuo ng mga bagong koneksyon. Maging bukas sa pagtanggap ng mga imbitasyon sa mga social gatherings o networking events dahil maaari silang magbukas ng mga bagong pintuan para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Mag-ingat lamang na hindi masyadong ma-overwhelm sa dami ng mga gawain o pangako. Mahalaga pa rin ang balanse. Cancer? Ang mga Cancer sa Setyembre ay maaaring makaranas ng isang mas malalim na pangangailangan para sa emosyonal na seguridad at pag-aalaga sa sarili. Maaari kang makaramdam ng pagtaas ng sensitivity na nagtutulak sa iyo na maglaan ng oras para magmuni-muni at magpahinga. Ito ay isang mahusay na panahon upang magtakda ng mga hangganan at mag-focus sa mga gawain na nagbibigay buhay at nagpapasaya sa iyo. Ang pag-aalaga sa iyong emosyonal na kagalingan ay magbibigay sa iyo ng lakas na kinakailangan para harapin ang iba pang mga aspeto ng iyong buhay. Sa larangan ng iyong mga relasyon, ang Setyembre ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa pagpapalakas ng mga ugnayan sa pamamagitan ng pagiging mas bukas at honest sa iyong mga damdamin. Ang pagbabahagi ng iyong mga takot, pangarap, at pag-asa sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay makakatulong sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon. Gayun din, ang buwan na ito ay maaaring magdala ng mga hamon na susubok sa katatagan ng iyong mga relasyon, ngunit ang pagharap sa mga ito ng may katapatan at pag-unawa ay magpapatibay pa lalo sa inyong samahan.
Leo. Ang mga Leo sa Setyembre ay maaring mag-enjoy sa spotlight. Salamat sa kanilang natural na karisma at kumpiyansa. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtataguyod ng iyong mga layunin at pagpapakita ng iyong mga talento. Ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon at mag-udyok sa iba ay magiging mas kapansin-pansin na maaaring magdala ng mga bagong oportunidad sa iyong propesyonal na buhay. Maging handa sa pagtanggap ng mga bagong hamon at magtiwala sa iyong kakayahang manguna at magtagumpay. Gayunpaman, mahalaga rin na bigyan ng pansin ang iyong personal na buhay at mga relasyon. Habang ikaw ay nakatuon sa iyong mga ambisyon, huwag kalimutan ang halaga ng pagkakaroon ng matatag na suporta mula sa mga kaibigan at pamilya. Ang paggugol ng oras kasama ang mga mahal mo sa buhay ay hindi lamang magbibigay ng kasiyahan, kundi magpapalakas rin ng iyong emosyonal na kagalingan. Ang balanse sa pagitan ng iyong personal at propesyonal na buhay ay mahalaga upang mapanatili ang iyong pangkalahatang kaligayahan at kasiyahan. Virgo. Para sa mga Virgo, ang Setyembre ay maaaring magdala ng isang panahon ng pag-aayos at pag-organisa. Ang iyong likas na pagiging detalyado at sistematiko ay magiging iyong pinakamalaking kalamangan habang sinisikap mong mapabuti ang iyong mga gawain sa trabaho at sa bahay. Ito ay isang magandang panahon upang maglinis ng mga kalat, magplano ng mga bagong proyekto, o magsimula ng mga bagong gawain na magpapataas ng iyong produktibidad. Ang iyong pagsisikap na mag-ayos at magplano ay magbibigay ng mas maraming kalinawan at kahusayan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong sarili at hindi masyadong magpokus sa mga gawain at responsibilidad. Habang mahalaga ang pagiging produktibo, mahalaga rin ang pagpapanatili ng iyong mental at pisikal na kagalingan. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpaparelax sa iyo tulad ng pagbabasa, pagmumuni-muni, o paggugol ng oras sa kalikasan. Ang pagbalanse sa iyong mga pangangailangan sa trabaho at personal na pangangailangan ay magbibigay sa iyo ng mas maraming enerhiya at motibasyon para sa mga darating na hamon.
Para sa mga Libra, ang Setyembre ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan at pagpapabuti ng relasyon. Ang iyong natural na kakayahan sa pakikipag-ugnayan ay magbibigay daan sa iyo upang maresolba ang mga dati ng hindi pagkakaunawaan at magtatag ng mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ito rin ay isang magandang panahon upang makipag-ugnayan sa mga bagong tao na maaaring magdala ng sariwang perspektibo at inspirasyon sa iyong buhay. Maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong ideya at pagbabago habang pinapanatili ang iyong likas na pangangailangan para sa balanse at harmony. Sa aspeto ng iyong personal na pag-unlad, maaaring may mga hamon na lumitaw na magtutulak sa iyo upang muling suriin ang iyong mga prioridad at layunin. Gamitin ang mga sandaling ito ng introspeksyon upang pag-isipang mabuti ang iyong mga desisyon at kung paano nila maaapektuhan ang iyong hinaharap. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga hangarin ay mahalaga para sa iyong pangmatagalang kasiyahan at tagumpay. Maglaan ng oras upang maging malinaw sa iyong mga layunin at gumawa ng mga hakbang upang matupad ang mga ito sa isang paraang sumasalamin sa iyong tunay na sarili. Escorpio. Ang mga Escorpio sa Setyembre ay maaaring magdala ng isang panahon ng malalim na emosyonal na pagbabago at personal na pagtuklas. Ang iyong likas na pagnanais na humukay ng malalim at tuklasin ang mga nakatagong aspeto ng buhay ay maaaring magtulak sa iyo upang harapin ang mga lumang sugat o hamon na hindi pa nareresolba. Ito ay isang magandang panahon upang magtrabaho sa iyong sariling healing at personal na paglago, marahil sa pamamagitan ng therapy, meditasyon, o iba pang mga gawaing pang-espiritual. Yung mga pagsisikap na ito ay maaaring hindi madali, ngunit magreresulta sa mas malalim na self-understanding at inner peace. Bukod dito, ang iyong mga relasyon ay maaaring magdala ng malaking suporta at lakas sa panahong ito. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin sa mga pinagkakatiwalaang kaibigan o kapamilya ay maaaring magbigay ng karagdagang pananaw at lakas na kailangan mo para magpatuloy. Huwag matakot na maging bukas at vulnerable. Ang pagtanggap ng suporta mula sa iba ay mahalaga sa iyong paglalakbay patungo sa healing at pagbabago.
Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa Setyembre ay maaaring makaramdam ng malakas na pagnanais na maglakbay at tuklasin ang mga bagong kultura o ideya. Ang iyong likas na pagmamahal sa kalayaan at pakikipagsapalaran ay mag-uudyok sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone at maranasan ang mundo sa mas malawak na paraan. Maging ito man ay pisikal na paglalakbay o pagtuklas sa mga bagong akademikong teorya o sining, ito ay magiging isang panahon ng pagpapalawak ng iyong mga horizons at pag-aaral ng bagong mga bagay na magpapayaman sa iyong buhay. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang isang matatag na base sa tahanan o sa iyong personal na buhay. Habang ikaw ay nag-e-explore ng mga bagong lugar at ideya, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa mga relasyon at mga gawain na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at seguridad. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng iyong mga pakikipagsapalaran at iyong pang-araw-araw na mga responsibilidad ay magpapanatili sa iyong grounded at makakatulong na magkaroon ka ng mas sustenidong kasiyahan sa iyong mga ginagawa. Capricorn. Ang mga Capricorn sa Setyembre ay maaaring mag-pokus sa kanilang mga career at pangmatagalang layunin. Ang iyong likas na pagiging masipag at praktikal na pag-iisip ay magbibigay daan sa iyo upang makita at magamit ang mga oportunidad na maaaring hindi napansin ng iba. Ito ay magiging isang magandang panahon upang ilagay sa pagkilos ang mga plano na magpapalakas ng iyong posisyon sa iyong propesyonal na larangan o magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong pangmatagalang mga ambisyon. Magiging mahalaga ang pagiging maayos at may sistema sa pag-abot ng iyong mga layunin. Sa personal na aspeto, maaaring kailanganin mong bigyan ng mas malaking pansin ang iyong mga personal na relasyon. Habang ikaw ay nakatuon sa iyong mga propesyonal na layunin, mahalagang maglaan ng oras at enerhiya para sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapanatili ng malusog na balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay mahalaga upang maiwasan ang pagkasunog at magbigay ng kasiyahan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang pag-aalaga sa iyong mga relasyon ay magbibigay ng emosyonal na suporta na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong mga ambisyon.
Aquarius. Para sa mga Aquarius, ang Setyembre ay maaaring magdala ng mas maraming atensyon sa iyong mga pangarap at pananaw para sa kinabukasan. Ang iyong kakaibang pag-iisip at pagiging malikhain ay magbibigay daan sa iyo upang makabuo ng mga bagong ideya na makakaimpluwensya sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ito ay isang magandang panahon upang isapubliko ang iyong mga konsepto at makipagtulungan sa mga taong may kaparehong pananaw sa iyo. Ang pakikipag-ugnayan sa mga komunidad na nagbabahagi ng iyong mga layunin ay magpapatibay ng iyong dedikasyon at magbibigay ng bagong pananaw sa mga problemang gusto mong solusyonan. Gayunpaman, maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang iyong personal na kapakanan at panatilihin ang isang matatag na balanse sa iyong pamumuhay. Sa kabila ng iyong malakas na pagnanais na magtulak para sa pagbabago, huwag kalimutan ang kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sariling kalusugan, kapwa pisikal at emosyonal. Maglaan ng oras para sa pahinga at pagkonekta sa mga taong nagdadala ng saya at inspirasyon sa iyong buhay. Pisces. Ang mga Pisces sa Setyembre ay maaaring makaranas ng isang mas introspektibong panahon kung saan kailangan nilang harapin ang kanilang mga damdamin at pagninilay-nilayan ang mga personal na pagbabago. Ang iyong likas na sensibilidad at intuisyon ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong mga damdamin. Gamitin ang oras na ito upang magmuni-muni sa iyong mga pangarap at pag-asa habang tinatanggap din ang mga limitasyon at takot na maaaring pumigil sa iyo sa nakaraan. Ito ay magiging isang panahon ng pagpapagaling at pag-renew ng iyong enerhiya at pananaw. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, maaaring kailanganin mong magsikap upang maging malinaw sa iyong mga intensyon at damdamin. Maaaring magkaroon ng hindi pagkakaintindihan kung ikaw ay masyadong nagtatago o hindi nagsasabi ng buong katotohanan. Ang pagbubukas ng komunikasyon at pagiging tapat tungkol sa iyong mga iniisip at pangarap ay makakatulong na mapatatag ang iyong mga ugnayan at magbigay ng suporta na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong landas. Abangan ang iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.